Number two, live every day in awareness of God. Now, kung ang Diyos na ang sentro ng iyong buhay, ay paano mo ito gagawin? Magsisimula ka na maging aware sa presensya ng Diyos sa araw-araw. Si Brother Lawrence ay sumulat ng isang aklat na tinawag na Practicing the Presence of God. Marahil may ilan sa inyo na nabasa na ito. Ikinuwento niya dito kung paano niya natutunan na makipag-usap sa Diyos kahit sa mga ordinaryong gawain niya sa araw-araw. Ito ang tinatawag na paglakad sa Espiritu or walking by the Spirit. Anong ibig kong sabihin? Halimbawa, may dalawang tao ang nagwo-worship. Yung isa ay masayang masaya. Lubos niya na nararanasan ang presensya ng Diyos. Ninanamnam niya ang kagandahan ng Diyos. Ninanamnam niya ang katotohanan na kasama niya ang Diyos na nakatingin at nangungusap sa kanya. Samantalang ang taong katabi niya, naku, inip na inip na at tingin ng tingin sa relo. Iniisip niya kung kailan matatapos ang worship para makauwi na at magawa ang mga bagay na gagawin niya. Now, pansinin natin ito. Parehas naman na nandyan ang Diyos para sa kanilang dalawa. Pero bakit ganon? Magkaiba sila ng karanasan. Anong kaibahan nila? Ang sagot ay awareness at ang desisyon na hanapin ng Diyos at makipag-engage sa Kanya. Kaibigan, hindi ko alam sa'yo pero sobrang sarap na sambahin ang Diyos. Ang reason kaya gusto ko nakikita ang lyrics kapag praise and worship na ay gusto kong sang-ayunan ang lahat ng sinasabi doon at sabihin ko yun sa Kanya. May pagkakataon na habang nagpi-praise and worship ay sinasabi ko sa Kanya na, Lord, you deserve all my praises and worship. Salamat sa iyong grace sa akin. May pagkakataon na habang nagpi-praise and worship tapos nababasa ko ang lyrics na patungkol sa pagmamahal sa Diyos, ay sinasabi ko sa Kanya na, Lord, tulungan mo ko na lumago ang pagmamahal ko sa iyo. Sa kabaligtaran, may pagkakataon na nagwo-worry ako noon, kaya habang nagwo-worship ay hindi ko maintindihan ng message. Kahit anong basa ko sa talata ay walang pumapasok. Hanggang sa sinasabi ko sa Diyos na patawarin mo po ako dahil hindi ako talaga sumasamba sa iyo ngayon. Ang layo ng isip ko at nakalimutan ko na kasama ko kayo na nakikipag-usap sa akin. Pero dahil malayo ang isip ko, hindi ako aware sa presence nyo. Patawarin niyo po ako, Lord. Kaya nga, dito mo malalaman kung aware ka ba sa presensya ng Diyos o hindi. Kasi pagtapos ng message, ay pwede mo tanungin ng sarili mo, na-bless ko ba ang Diyos? Napaluguran ko ba siya? Naitaas ko ba siya habang sumasamba ako? At na-bless din ba ako dahil nakausap ko naman siya? O sa kabaligtaran, ay walang nanatili sa isip ko sa lahat ng sinabi niya. Wala akong practical application sa lahat ng sinabi niya sa akin.
Pumasok sa kanan tenga tapos lumabas sa kaliwa. Kaibigan, hindi magiging sentro ng buhay mo ang Diyos kung hindi mo pa praktisin ang presensya ng Diyos. Hindi ka aware na sa lahat ng ginagawa mo ay kasama mo siya. Halimbawa, ngayon habang napapanood mo ito, sabihin mo sa kanya, Lord, thank you. Kasi andito ka sa tabi ko at tinutulungan mo ako maintindihan ang mensahe mo. Sa Genesis twenty-eight, si Jacob ay nasa isang lugar na tinawag niya kalaunan na Bethel. Ang plano lang niya ay makatulog ng maayos doon. Pero nagpakita ang Diyos sa kanya sa isang panaginip. Pagkagising niya, bigla niya naunawaan na nandoon ang Diyos sa lugar na iyon. Sabi niya sa Genesis twenty-eight sixteen, nagising si Jacob at ang sabi, hindi ko alam na narito pala si Yahweh. Tapos sa N I V translation sabi, I was not aware of it. Narealize ko na naroon ang Diyos kaya lang hindi aware si Jacob. Nagpakita ang Diyos sa panaginip ni Jacob para ipaalala sa kanya na siya ang nag-aalaga sa kanya at handa siyang pagpalain ng Diyos. Ganon din sa Second Kings six, nakikipagdigma ang hari ng Aram laban sa Israel, pero palaging binibigyan ng Diyos si Elisha ng kaalaman tungkol sa mga plano ng kaaway, kaya't napipigilan ito hanggang sa naubos ang pasensya ng hari ng Aram. Kaya nagpadala siya ng maraming sundalo para hulihin si Elisha. Nilusob ng mga sundalo ang bayan kung saan nakatira si Elisha at naroon din ang kanyang tagapaglingkod. Kinaumagahan, lumabas ang tagapaglingkod at nakita niya ang mga kaaway na nakapaligid sa kanila, sobrang dami. Natakot siya at dali-dali niyang sinabi kay Elisha, pero si Elisha, kalma lang, relax lang, gaya ni Pablo, puno ng kapayapaan at katiyakan. Alam mo, simple lang ginawa niya. Nagdasal siya at hiniling sa Diyos na buksan ang mga mata ng kanyang tagapaglingkod para makita ang espiritual na mundo. Alam mo, pagkatapos nito ay nakita ng servant ang mga burol na puno ng mga kabayo at puno ng mga karwaheng apoy ng Diyos. Kaibigan, ito yung katotohanan. Hindi kailangan buksan ng Diyos ang iyong mga mata para makita mo na kasama mo siya, kundi gagawin mo ito dahil nananampalataya ka na totoo siya. At walang problema sa Kanya ang samahan ng lahat ng tao na nagtitiwala sa Kanya. Bakit? Dahil nananampalataya ka din na walang imposible sa Kanya. Hindi problema sa Kanya na samahan ang mga mananampalataya sa ibang bansa. And at the same time, kasama mo din siya ngayon. At ang isa pa na kailangan mong panampalatayanan ay minamahal ka ng Diyos. At sapat na ito para maniwala ka na sasamahan ka niya kahit ano pang mangyari. Now, pansinin natin, dalawa ang pinaligiran ng kalaban at nanganganib.
Ang isa ay natakot, ang isa naman ay kalmado at buo ang loob. So anong pinagkaiba nila? Kamalayan o awareness. Yung isa nananampalataya na kasama nila ang Diyos, kaya relax lang siya. Yung isa, hindi siya nananampalataya na kasama nila ang Diyos, bagamat napakaraming himala na ang naranasan nila. Kaya nga si Elisha, dahil aware siya na kasama niya ang Diyos, ay anong ginawa niya? Hiniling lang niya sa Diyos na bulagin ang mga kaaway at ganun nga ang nangyari. Si Elisha, dahil alam niyang kasama nila ang Diyos, ay diretsong nakipag-usap sa kanya para lutasin ang problema. Kaibigan, kailan ka nakipag-usap sa Diyos dahil alam mo na nandyan lang siya kasama mo? Marahil kapag nasa Bible study, kapag nasa church, o kaya kapag nagka-quiet time ka. Pero kaibigan, tandaan mo ito, kahit nasa trabaho ka o sa palengke o sa mall o sa gym o kahit saan pa yan, ay palaguin mo ang kamalayan o awareness mo na kasama mo ang Diyos. Nang iligtas ng Diyos ang Israel mula sa Egypt, nagpakita siya sa kanila bilang haliging ulap sa araw at haliging apoy sa gabi. Bakit? Kasi gusto niya malaman nila na kasama nila ang Diyos. Gusto niya magkaroon sila ng kamalayan sa kanyang presensya, na may katiyakan silang inaalagaan at pinoprotektahan ng Diyos. Binigyan niya sila ng malinaw at nakikitang tanda para matulungan silang magtiwala sa Kanya habang sila'y nasa paglalakbay. Kaibigan, ang puso ng Diyos ay ipakita sa atin na siya ay kasama natin at gusto niya na hanapin natin siya at pumasok sa kanyang presensya. Nakataas ba ang awareness natin sa Kanya araw-araw kahit nasan tayo? Halimbawa, kapag ang isang negosyante papasok sa isang kwarto, naku, nakataas na yung antena niya, napapansin niya yung mga posibleng kliyente o investor. Ino-observe niya yung bawat tao para makita kung sino makakatulong sa susunod niyang target. Nakatuon ang isip niya sa opportunity. Samantala, ang isang musikero naman, pagpasok niya sa isang kwarto, mapapansin niya ang tunugan sa praise and worship halimbawa. Nakataas ang antena niya, alam niya kapag merong tao ang wala sa tono. Kapag ang isang magulang naman ang pumasok sa kwarto, aware yan sa mga bagay na posibleng panganib para sa kanyang anak. Ang isip niya ay nasa kaligtasan at kapakanan ng pamilya. Kaibigan, imaginein mo ito. Iisang kwarto pero iba-iba ang pinapansin ng bawat isa. Kaya nga ang tanong, ano ang frequency ng iyong antena? Saan ito nakatutok? Ano ang pinakasentro ng iyong isip? Si David, palagi nakataas ang antena sa presensya ng Diyos. Sabi niya, I have set the Lord always before me.
Isang taon na mula nung maging bulag si Susan, isang trenta'y kwatro anyos na babae. Dahil sa maling diagnosis ng doktor, bigla siyang nabalot ng kadiliman, galit at kawalan ng pag-asa. Mula sa pagiging independent na babae, napilitan siyang tanggapin na siya ngayon na tila isang pabigat na sa kanyang pamilya. Paano nangyari ito sa akin? Madalas niyang tanong habang puno ng galit ang kanyang puso. Pero kahit gaano siya kadalas umiyak, magalit o magdasal, alam niya ang katotohanan, hindi na babalik ang kanyang paningin. Ang tanging sandigan niya ay ang kanyang asawang si Mark. Si Mark na isang Air Force officer at mahal na mahal niya si Susan. Nang handa na si Susan bumalik sa trabaho, hindi niya alam kung paano maglalakbay mag-isa sa lungsod. Nag-volunteer si Mark na ihatid siya araw-araw kahit na magkalayo ang direksyon ng kanilang trabaho. Noong una, napakalaking tulong nito kay Susan. Pero kalaunan, naisip ni Mark na hindi ito praktikal. Kailangan matutunan ni Susan sumakay ng bus muli. Nang sinabi niya ito kay Susan, labis itong natakot. Bulag ako, sigaw niya. Paano ko malalaman kung saan ako pupunta? Para mo na rin akong iniwan. Napakasakit para kay Mark na marinig ito. Pero alam niyang ito ang tamang gawin. Sabi niya, sasamahan kita araw-araw hanggang kaya mo na na mag-isa. Sa loob ng dalawang linggo, sumama si Mark sa kanya. Nakasuot pa ng military uniform. Tinuro ni Mark kung paano gamitin ang iba pa niyang senses, lalo na ang pandinig. Tinuruan niya si Susan na makipagkaibigan sa mga driver ng bus para bantayan siya at siguraduhin may upuang nakareserve. Pinapatawa niya si Susan kahit sa mga araw na nadadapa ito o nalalaglag ang gamit. Pagkaraan ng ilang linggo, sinabi ni Susan, "Kaya ko na, Mark." Mahigpit ang yakap ni Susan kay Mark nung una silang naghiwalay. Mula Lunes hanggang Huwebes, matagumpay na nakapunta at nakauwi si Susan na mag-isa. Naramdaman niya ang ginhawa at tiwala sa sarili. Biyernes, habang bumababa si Susan sa bus, sinabi ng driver, "Naiinggit ako sa'yo." Nagulat si Susan. "Bakit ka naiinggit sa akin?" Sumagot ang driver, "Araw-araw nitong nakaraang linggo, may lalaki naka-military uniform na nakatayo sa kanto. Binabantayan ka niya makatawid ng ligtas. Binibigyan ka ng halik mula sa malayo. Nagsasaludo sa'yo pag nakapasok ka na sa building na pinagtatrabahuhan mo. Tapos saka siya umaalis. Napakaswerte mo." Napuno ang puso ni Susan sa pagmamahal at pasasalamat.
Naunawaan niya na kahit kailan pala ay hindi siya iniwan ni Mark. Kaibigan, ganun din ang Diyos sa iyo. Ganun rin siya magmahal sa iyo. Hindi natin nakikita yung kanyang physical na presensya, pero naroon siya. Binabantayan niya tayo sa bawat hakbang natin. Kahit sa mga panahon na akala nating mag-isa na lang tayo. Minsan iniisip natin na baka hindi ka na tatanggapin ng Diyos kasi lumayo ka sa Kanya at hindi mo naman siya talaga hinahanap sa buhay mo. Pero kaibigan, manampalataya ka na inaantay ka lang niyang bumalik sa Kanya. Hindi siya umalis. Ikaw lang ang lumayo at ngayon na ang panahon para bumalik ka na sa Kanya.